Hi guys! Hi guys, good morning. Magandang tanghali pala. Una sa lahat, lagi kong pinapaalala po sa inyo na ingatan niyo po ang inyong mga anak, lalo po sa kanilang mga kinakain, para hindi po sila matulad sa akin na dinadialysis. Napakahirap po ng dinadialysis. Halos isang araw kang parang nagtrabaho pag dinadialysis ka na. At lagi, lagi akong tumatawag sa Panginoon na sana dagdagan niya pa ang aking buhay upang makasama ko pa na matagal ang aking pamilya at matulungan ko pa sila na matapos ang aming bahay na aming titirahan pagdating ng panahon. At nagpapasalamat po rin ako kay Senator Raffy Tulfo dahil nalagyan na po ng bubong ang aming bahay. Uunti-untiin na lang po namin yun para matapos, awa ng tulong ng Diyos. At ngayon po, nandito po ako sa Barangay Tapia, sa ilalim po ng tulay. Ang kapitan po dito, si Kap Ricky Deseo, na nagpapasalamat po ako at ako po'y pinapayagan niya magtinda para makatulong po sa aking dialysis. At ito po ang aking mga paninda, mga suki. Ayan po. Ayan po, meron po akong apple, pongkan, lemon, peras, sangkis, kiat-kiat, ubas, suha, at saka mangga, longgan. Yan po ang aking mga paninda po ngayon. Nagpapasalamat din po ako kay Ate Jean na nagpapautang po sa akin ng puhunan at ibabalik ko lang po pag naubos ko na po ang aking paninda sa pagtitiwala niya po sa akin. At hindi ko po sisirain yun. Kasi po, unang-una sa lahat, kasalanan po sa Diyos ang gumawa ka ng masama sa iyong kapwa. At sana po, lagi ko pong kukulitin kayo na ingatan niyo po ang inyong mga anak, lalo na sa kanilang kinakain, gabayan niyo sila para huwag niyo po hiligin sa pansit canton at maalat, soft drinks, tsaka basta alam niyo pong ikasasama ng anak niyo, huwag niyo na po ibigay. Kahit magalit sila, malalaman din nila sa bandang huli para sa kanila po yun. Muli po, maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless!